Napikuhan.
Wala. Ngayong oras na ito, wala. Sinasabi ko, mga libre kayo.
Ay, sayang naman binili namin.
Huwag na, akin na ang ticket ninyo.
Ayan na, yung mga lasing, oh.
Ako isang tao na. Pero sa tunay, ang sinasabi ko, swerte-swerte na sa isang taon, makita niyo kayo.
Hmm. <chuckles>
Ako taga Roma ha.
Ano, subukan na. Gusto mo subukan natin?
Abay, hindi na. Apat kami magbabayad.
No, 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 apat kami, eh.
Huwag na.
Eh, mag, mag, mag-set up ikaw.
Ano bin? Ay, naka-video ka. Hello, shout out. Hello. Sa mga kasugpo, ayan, nakita ko si Daddy Ray.
Four years lang? Four years lang kayo magkakilala?
Oo.
Ano, first time mong makita?
First, first time ko makita ito.
Hmm. Nagkasama.
Si Ma, ito, eh, Mami lang sasabihin ko, kayo sa Marbe. Si Motera, yung sa Lumotera.
Kapanghulo. Oo. Oh, eh ka nga eh.
Are, ay ma, malimit ko makita, ako'y umay na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi ako tuwa sa inyo. Nako, mayroong magandang bisita.
Oh, ayan.
Ay, boss, ay grazie sa iyo.
Oo.
Masaya na dinala ko sa iyo.
Salamat.
Magandang bisita dahil nilasing ka.
Ay, ari mo din, dahil nakakainuman ko, kaya masarap.
Basta, basta ang mahalaga, dinala ko yun sa iyo, ipinakilala ko sa iyo. Oh.
Dahil ayaw kong bisitang muling hindi na pare. Oo. Ay, mare ka naman tayo. Oh.
Oo, oo.
Oh. Oh. Mare ka itanguan.
Alam mo, ta- taga ikaw, no?
Taga ikaw.
Hmm.
Ayaw. Ako na ako ulit.
Ito kasyam na, kasyam na buwan.
Oh, dadare, lumaki na
Aba, ito nga eh.
Lumaki.
siya.
Ayan, overdue. <laughs>
Ay, mo nakita, malaki yung tiyan niya, sabi ko.
Overdue. <laughs>
Oy, shout out. Hindi, ito katuwa lang ho. Uh, naka-live ka yan?
<laughs>
Video.
Video.
Uh, upload niya para makita.
Hindi, ito ha, ah, mga kasugpo o Daddy Ray. Maraming salamat sa inyong pagpunta dito sa Roma. Sana ay maunawaan ninyo ako at ako tuwa rin at ako kayo nakabisita sa akin.
Oh, December, saan ka pupunta naman December?
Sa December, ako pupunta ng Milan. Kayo ang dadayuhin ko.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Maganda kayo kahit tatlong kahon.
Yan.
<laughs>
Promise yan ha, promise.
Ah!
Tatlong kahan.
Promise, ah.
Hoy, hindi, hindi birang aming ihahanda sa iyo ha.
Kahit gin.
Hindi, Jen.
<laughs> Ano? Ano?
Ano?
Pundador.
<chuckles>
Ay, mahina ako sa pundador.
J N B.
Di, tatlong kahon.
Kahit gin.
Or, ano yun pa?
Tatlong kahon beer.
Ah,
Ano ba yung isa?
Asa ko yun.
tatlong kahong beer sa isang sa isang gabi lang 'yon, ha?
Jack and, Jack and, Jack and J.
Ha?
Sa isang gabi lang 'yon.
Abay, kung marami ka barika, depende.
Hindi tayo dalawa lang.
Ay,
No, kayo lang dalawa, hindi ako mag-iimbita ng iba.
Kami lang dalawa. Hindi, kami kung kami ng dalawa, dalawang kahon.
Hindi, mag-imita tayo ma...
ay bakit? Eh, ibig sabihin pala ay ako yung outsider.
Dalawang.
Bumaba, bumaba.
Ah, wala na ako.
Hindi, kung, hindi, kung kami lang ni Daddy Ray, dalawang kahon.
Ah, di wala pala ako.
Mm.
Ay, kung may bino.
Dino ka naman eh.
Oo.
Hindi, marami tayong makakasama sa inuman.
Ay, ito yung ako ha. Hindi, sa tunay ako eh.
Overdue.
Sa tunay naman ako tuwala maka, makaharap ang mga kaibigan.
Tag-uman na.
Pero are, sa tunay sa raming kasugpo na dumating dito.
Hmm.
Marami ako natagpong kasugpo ha.
Oo.
Ako po ang founder ng Kasugpo.
Oo.
Are,
Oo. Sino?
si Daddy Ray.
Oo.
Ay are, dikit, dikit.
Di, dikit saan?
Oo. Matibay aray. Puti nasama sa lahat.
<laughs> Sa, sama sa, sama sa lahat, dikit sa pirmata.
Ala, araray, kung hindi lang nasasabay ni Alma.
Ano ga t- ano ga t-shirt mo? Large o extra large?
X L, X L.
Wala kang X L dading stock, wala kang stock.
Ah, ipapabili tayo.
Kung are, hindi nasasabay ni Alma, ay hanggang alas dose
Papagawa. Eh, tapos.
Ano?
kami.
So nga.
No, lala, lalakad na kasi kami bukas sa madaling araw kasi.
Oh, di na ang tulog. Di na ang tulog sa inyo.
Nako, ah,
Hindi, may lakad pauwi
Mm.
ang sarap.
Eh
kasi bukas.
Oh.
kung hindi biglaan ho, ay sigurado naka-red carpet.
<laughs>
<laughs> Red carpet, ano yan?
<laughs> Aba?
Kay Papa?
Hindi ako tuwala nga at ako nabisita. Salamat din at ako sa kanila, para sa kanila ay
Gusto palang bisi
Oh.
kangay ba, basta pupunta na Roma, lahat ng kasugpo natawag sa akin. Kaya maraming salamat.
Oo, kaya ibig sabihin ikay nakikinata.
Sa kuwan ay appreciate ko na
Gusto palang bisita, siya'y sasabayan sa tagay.
basta ko ay appreciate ko na ako ay
<laughs>
Pag hindi natagay, hindi appreciate ni Pinsan Romy.
natatawag. Pero kung hindi na kung hindi natagay,
Oh.
Hmm.
Ay, wag na.
<laughs>
<laughs> Diyan lang kayo, loko.
Oh, nakabidyo kayo, ha? Bala ka dyan.
ako ano ka doon sa nakabidya na, basta, basta sabi ko,
Ang hindi natagay, wag na.
Ang tunay, no?
Walay.
Sinasabi ko ang tunay.
Walay.
sabi ko tunay.
<laughs>
Paano ka naman na pagbibisita? Kumari kayo, gawa kayo mga bonite.
Magtingin mo nila ang
Ah. Ay, may alo kay bonite.
Salaw.
Pandesal. Ay, saan ka dada ko?
<laughs>
<laughs> Ito nakabidyo.
Ay, sa amin may pandesal at bonite, papaano yun?
Ay, wala dito, wala.
<laughs>
May ano na, pandi, pandirigla.
Aba, sa,
Pandininog.
Pan,
sa tunay, mahirap, mahirap po, mahirap humarap ng bisit, ng bisita na,
ay, see you sa ano, December.
na hindi na inom.
Eh, magiinom ka eh, no?
hindi na, ano. Ah, mag-inom ako.
Kaya, kaya kay Lola na lang daw na inom. <laughs>
Ay, maaari kaya ibigay ko sa bisita, ministro na eh.
Ano yung pang matanda?
Kaya sabi mo sa, sa akin kanina, ah, iba rin si Daddy Ray,
<laughs>
Ay, ah.
no?
<laughs>
Ay, akala ko yung ministro ni para kay Lola.
Ay, sa, sa mga ganyan, laway na yun, na natataas ang laway.
<laughs>
Ah, ayun na.
Gagawin palang badante.
Ay, giyatay ka.
Ah.